Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, labi ng mga nasawing NPA sa Bukidnon Encounter naihatid na sa kanilang mga kaanak. Dalawang Vietnamese nationals timbog sa illegal na pagpapractice ng medical operation. Mga senador na miyembro ng Commission on Appointments pinangalanan na.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Naihatid na sa kani-kanilang mga kaanak ang labi ng apat na rebeldeng nasawi sa engkwentro sa Saldab Complex, Bukidnon noong nakaraang linggo. Kinilalang mga nasawi na sina Noel Gabote alias Julius O. Jose, Bador Arellano alias Choi, Noel Domino alias Noel at Roxanne Saraus alias Sham Yanda Oyas, pawang mga kasapi ng North Central Mindanao Regional Committee. Matapos ang bakbakan at pagkakadiskubre ng mga labi, agad na nakipag-ugnayan ng mga tropa ng 403rd Infantry Brigade sa pamilya ng mga nasawing NPA. Tiniyak din ng militar ang pagproseso sa mga dokumento hanggang sa iba pang mga pangangailangan nang mabigyan ng disenteng libing ang mga ito. Arestado ng NBI Cybercrime Division o NBI-CCD sa Parañaque City ang dalawang Vietnamese nationals matapos ireklamo na illegal na nagpapatakbo ng beauty clinic at nagsasagawa ng medical procedure ng walang lisensya. Sa pamamagitan ng social media accounts na konektado sa dalawang dayuhan, minanmanan ng NBI-CCD ang dalawa at isinangguni sa Professional Regulatory Commission o PRC kung mayroon ba silang special permit para mag-practice ng medisina sa bansa. Nang makumpirma nagkasa ng entrapment ang NBI, naaresto ang dalawa habang may operasyon. Naharap sa mga kasong paglabag sa RA 2382 o Medical Act of 1959 at RA 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012 ang mga suspect. Napagkasunduan ng mga miyembro ng Commission on Appointments o CA na may kapangyarihang kumpirmahin o tanggihan ng presidential appointments. Matapos ang pagtatalo nina Senate Minority Leader Tito Sotto III at Senator Joel Villanueva sa hatian nito noong Lunes, napagdesisyonan kahapon na 9 ang mula sa majority bloc ng Senado habang 3 ang manggagaling sa minority bloc. Ito ay matapos bawiin ni Senator Alan Peter Cayetano ang kanyang nominasyon dahilan para mabakante ang isang posisyon na kalaunay inilaan sa minority bloc. Kabilang sa 9 na kinatawan ng majority ang mga miyembro ng tinaguriang Duterte Bloc, habang sina Senator Loren Legarda, Senator Migz Zubiri at Senator Risa Hontiveros ang kakatawan sa minority. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.